Labis na ikinabahala ng setenta y uno anyos na si Lola Rosalina Botiquin ng Purok kwatro, Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay, ang nangyaring pagbaha sa kanilang lugar kahapon na dulot muli ng matinding pag-ulan, kaya naman hindi na sila nag-atubili ng kanyang pamilya na pansamantalang lumikas sa Guinobatan Community College sa Barangay Mauraro, parehong bayan. Anya, mas mainam nang manatili muna sila sa evacuation center para sa kanilang kaligtasan kaysa sa manatili sa kanilang bahay na isa sa mga dinaanan ng mga nagdaang pagbaha.
Kararating lang nung apo ko galing doon sa isang barangay. Sabi niya, "Mama, nagabaha na naman, maligamgam ang tubig diyan sa kalsada, parang tsokolate." Sabi ko, "Ano man ang baha? Wala pa man." Ay, tingnan mo, paglabas namin yun na. Five minutes, binag, ano namin, para video, live video ni ano, nung apo ko. Takbuhan na kami kasi yung bulwak, yung volume ng tubig. Kaya nakaka-nervyos talaga.
Ngunit ang otsenta y dos anyos na si Lola Epifania Ortiz ng Purok sais, parehong barangay, wala pa daw planong sumabay sa mga nagsilikas. Mahigit pitumpung taon na umano siyang nakatira sa lugar, kaya't hindi na bago sa kanya ang ganitong mga kalamidad.
Ako, anisip ninda ako bilang inosente. Pero otsenta anyos na ako didi kami nag-star. Kaya ko yan pagba didi na magkusog man, magluya, kaya ko. Pero ang kuan sa nasan, pigasabi ninda ako inog, ignorante, sutil. Tama, sutil ka, pero depende. Depende sa sitwasyon. Hindi kita mag, basta-basta padalos-dalos sa nisip. Basta largan mo. So mga didi, di mo magkasaray. So mga gamit mo, isipti mo ang gamit mo, taning paguli mo, maray ka.
Ayon kay Punong Barangay Vicente Marbeliat, sa anim na raan at apatnapu't tatlong pamilya mula sa Purok kwatro, singko, sais at otso na pinakaapektado ng pagbaha, pitumpung pamilya lamang ang nagdesisyong lumipat sa evacuation center. Kaninang umaga nang ipatupad daw nila ang pagkakaroon ng preemptive evacuation bilang paghahanda sa posible na naman na epekto ng habagat at Bagyong Isang. Aniya, hindi naman nila pipilitin ang pamilyang ayaw pang lumikas, subalit wala naman daw sanang mawawala kung sumunod na muna.
Dito na pinakiusapan namin yung mga residente, lalo na yung mga district kagawad ko sa bawat purok, na kumbinsin nila yung mga konsekwensya dito sa Barangay Masarawag na in case na may magka-problema, hindi kami pwedeng sisihin.
Ayon naman kay Mayor Gemma Ongjoco, patuloy ang pagbibigay asistensya ng pamahalaang bayan at ng D S W D Bicol sa mga pamilyang nagsilikas na nasa Guinobatan Community College at Mauraro High School.
May ano na kami, may arrangement na kami kung ano yung nakatoka sa D S W D and nakatoka sa L G U. And we have uh, prepared din yung ano yung Yung clinic namin, uh, may naka, ano na, naka-assign ng ano, nurse and mga health worker para if ever na may, may magkaroon ng hindi magandang ano yung pakiramdam yung mga evacuees natin, may we, ano, may naka-standby ng mga medical staff.
Nilinaw naman ng dalawang opisyal na walang quarry operations at wala pang flood control project sa naturang lugar.
Ang daming mga pumunta dito, tinitingnan yung location, kung saan nanggagaling, tapos pinaliparan ng drone. Ang akala kasi ni Gob, mayroon akong <laughs> quarry diyan sa taas. Pero ang totoo, wala naman. Yung tubig nanggaling talaga sa Nyugan. Wala naman galing sa pinakagaling ng Foot of Mayon.
Doon sa area na yon, wala namang quarry activity na nangyayari and wala namang yung sinasabing uh, yung controversial ngayon ng mga flood control project. Wala naman doon talagang unfinished or ano na uh, flood control. Talagang actually, wala naman di naman talaga doon uh, dinadaanan na ganun kagrabe yung area na yon. So, nag-iba lang yung ruta ng ano tubig ngayon.
Samantala, dahil sa malakas na pag-ulan kahapon, alas otso ng gabi nang isuspinde ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Albay Public Safety and Emergency Management Office ang klase sa pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan at pagpapatupad ng preemptive evacuation sa Barangay Masarawag. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.